Gadan an sarong barangay kagawad sa Ginubatan Albay makalihis na pagbabadilon alas 8:40 kasuod mang aga Agosto 11. Binisto an 51 anyos na biktima na si Salvador Pardinyas Imortega, may agom asin residente kan purok dos barangay magiron parehong banwaan. Basado sa inisyal na imbestigasyon kan Ginubatan Municipal Police Station, nakikipagulay biktima sa kabisto ka iniharan ni sa sarong bake shop sa barangay Iraya Ginubatan kan ranihon asin paputukan kan sospek. Pigdara pa man ko ta sa ospitalan biktima, alagad binawian man sa naninbuhay, huli kan limang tama nin bala sa saiyang tikap. Sa pag-imbestiga mi, wala makapagsabi duman sa mga tao dumangkon uh, regarding sa pagkakakilanlan kay itong ano, uh, sospechado. Kasi po, naka uh, helmet, sabi nga naka full face helmet, naka sunglass, hindi sabi pa nga naka uh, na face mask. And then po, pakatapos kan pamumpadil, nagdulag po. So, uh, suspitsado, pasiring po sa uh, direksyon kan Barangay Iraya and then Barangay San Francisco. Nasa kustudiyang ngunyan kan kapulisan ang pagsadiring cellphone kan biktima para sa posibleng mako ang ebidensya na makakapagtukdo sa kagibo asin sa kung anuan motibo sa krimen. Pa po kami na maski duman sa pagkanak ng investigation, nakikiulay po kami sa mga tao duman, sa so mga nakahiling na rumdumon ninda kung bisa dumam lang po ninda o kaya may pas kung may possibility baga po na nahiling talaga ninda so itsura so lawa so kung may palatandaan uh, may kipag-coordinate lang po sinda makipagtabangan po sinda sa kapulis hanggang ginubatan para po uh, ng solusyon mata may itaw ta so tamang duman sa uh, biktima sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.